Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Halos isang taon bago ang twenty twenty-five midterm elections, nabalot ng kontrobersiya ang inaprubahang kontrata ng Commission on Elections para sa automated polls. Nito lamang Marso nang igawad ang kontrata sa nag-iisang bidder na South Korean firm na Miru Systems Incorporated, na para sa ilang mambabatas ay questionable ang track record maging ang kredibilidad. Ang nasabing kumpanya ang ipinalit ng poll body sa Smartmatic na nagsilbi bilang service provider ng labing limang taon. Sa kabila ng mga batikos, nanindigan ang COMELEC sa legalidad ng kontrata sa Miru at sa katunayan ay bumiyahe na ang ilang poll body officials sa pangunguna ni Chairman George Erwin Garcia sa South Korea nitong Hunyo. Ito'y upang personal na bisitahin at mag-obserba sa headquarters ng Miru, maging ang mga automated counting machines o A C M na gagamitin sa halalan sa susunod na taon. Nilinaw naman ni Chairman Garcia na mas nakatipid ang gobyerno sa pagrenta sa mga A C M ng Miru kumpara sa pagbili sa mga vote counting machines ng Smartmatic.
Bakit kinakailangan may bago tayong mga makina?
Iyon.
Sapagkat uh, luma na po kasi yung, tat- yung, yung mga makinang meron tayo, yung ninety-seven thousand machines na sinasabi ng ilan eh, pwede pa raw gamitin. Alam niyo po, pag nakita niyo po yung mga machines, may mga digital lines eh. Tatlong beses na po natin ginamit. Hindi po ba noong twenty twenty-two election sinisisi ang COMELEC? Dahil bakit? Sinisisi ang COMELEC sapagkat, abay, may, bigla na lang hindi gumana ang machine. Ginagamitan ng electric fan. Mm-hmm. Pinapaypayan. Nilalagyan ng libro sa ilalim para lamang pumasok ang, balo, ang balota. Eh, ganun po talaga, parang refrigerator. Pag sobrang luma na ang ref, kahit anong sipa mo dyan, hindi na po lalamig ang refrigerator.
Wear and tear yan.
Eh, ganun naman po.
Uh...
Ang sa atin po, mali ang strategy ng COMELEC, sa akin pong palagay, pasensya na, at wala akong sinisisi dito, na tayo ay bibili ng makina. Sapagkat technology po yan eh. Ang technology habang tumatagal, may bago na naman. May bago nga cellphone eh. Six months pa lamang kabibili mo. Meron na namang uh, fifteen, ngayon sixteen halimbawa. So, ganun po talaga nagbabago ang teknolohiya.
Sa kanyang pagharap sa Iboto ang Tama, Itama ang Boto, the D W I Z election coverage, ipinagmalaki ni Garcia ang mga bagong features ng mga A C M na wala sa mga ginamit na makina nung nakalipas na mga halalan. Aminado rin ang poll body chief na mas magastos ang maintenance kung bibilhin ang mga makina kumpara sa pagrenta lamang.
Kung binili mo yan, i-warehouse. Alam niyo po ba kung gano'ng kalaking espasyo ng warehouse sa, sa Santa Rosa ang nilalagyan ng mga makina namin? Binili natin yung unang P C O S, eighty thousand.
Okay.
Binili natin ng ninety-seven thousand vote counting machines. Nandun lahat, nakatambak.
Hmm. So nagbabayad po tayo, nagme-maintain tayo at mag-upgrade. Abay, pag pinagsinuma, sinuma total nyo po, mas mahal po yun.
Pero handa na ba ang Pilipino sa mga bagong makinang gagamitin sa twenty twenty-five automated elections at iwanan ang lumang V C M? Kasabay ng pag-demonstrate sa mga bagong makina, tinukoy din ni Chairman Garcia ang ilan sa mga dahilan ng kanilang pagpili ng mga bagong A C M sa halip na gamitin ang mga lumang V C M. Kabilang narito ang paggamit ng magnetic card na magsisilbing susi upang i-operate ang makina. Ang nasabing demonstrasyon, anya, ay bahagi ng patuloy na preparasyon ng COMELEC upang ihanda ang mga botante sa mga mas makabagong A C M na gagamitin kapalit ng mga makina ng Smartmatic.
At uh, dati-dati meron tayong nakikita parang I button. Mm. Ngayon, ito na lang ibibigay sa bawat isang teacher. Wow. And therefore, may nakalagay dyan kung yan ay para sa chairman, kung yan ay para sa vice chairman, at kung yan ay para sa, sa member. Ibig sabihin, kahit na dalawa may hawak, hindi kagad nila mabubuksan. Di ba?
Hmm.
O dapat tatlo, si tatlo silang, uh, tatlong uh, ma- maipapasok ito dyan.
Yes.
So, ibig sabihin, ito yung pinakasusi. Pero plano rin ng COMELEC na magkaroon ng digital signature. Yun ang ibibigay ng D I C T at uh, ipupush natin yan at all costs para may ganito na, may digital signature pa.
Wow.
At ngayon, pagka bubuksan na yan ng mga electoral board members, ang una munang gagawin, aalamin muna may laman ba yung mismong makina. May boto na ba? Baka may boto na. So magkakaroon din siya ng tinatawag na initialization report. Magpiprint siya nito.
Maliban dito, nilakihan na rin anya ang screen ng bagong machine na malaking tulong para mas makita ng mga botante, lalo na mga senior citizen, kung tama ang kanilang binoto o may nais silang baguhin. May side panel ang touch screen monitor na isa sa mga security features katulad ng mga A T M ng mga bangko.
Yung makina natin, meron siya for the first time, fourteen inch na screen.
Ah, malaki.
Para ba? Para ba akong salesman talaga? May fourteen inch <laughs> may fourteen inch screen.
Mhm.
Ibig sabihin, mas makikita nyo ngayon kung ano yung nandyan.
Eh, tama-tama para sa mga lolo't lola.
Samantalang dati po, dati po kasi maliit eh.
Lolo't lola, tama.
Di ba maliit?
Walang makita, lalo na kung malabo mata.
Wala. At saka yung nakikita nyo lang doon, transmission successful.
Mhm.
Ngayon, may purpose po kasi yan kung bakit. Bakit? Sapagkat pag pinasok yung balota, yung, yung makikita nyo muna ngayon dyan, makikita yung summary ng boto nang hindi makikita ng mga nasa tabi, kaya siya may ganito.
Ipinagmalaki rin ng poll body na pinabilis na ang transmission ng mga election results. Bukod pa sa Miru, idinagdag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na may kinontrata rin silang ibang kumpanya upang magsilbing transmission provider.
Ngayon po, kung Miru ang nanalo dito sa makina, iba po ang nanalo naman para sa transmission. Yung okay. Pinakamagaling sa talaga sa, sa industriya, sa pamamagitan ng transmission, sila po yung nanalo, yung, yung uh, uh, tinatawag na I one. At uh, naipakita na namin sa amin yung sistema, pati yung blockchain na gagamitin nila, pati po yung kahit walang signal, ay gagamit sila ng makabagong teknolohiya para ma-transmit ang results.
Sapagkat uh, hanggat maaari kasi, wala tayo yung hindi natatransmit, ina-upload yung result, dinadala na lang sa bayan, yung buong uh, ballot box kasama yung makina. Eh, ang, ang importante, dapat natatransmit kasi yun nga ang purpose ng automation. Kinakailangan mabilis ang result. So yan po, uh, meron tayong counter-checking para lang hindi nakokontrol ng iisang provider kung ano man yung nangyayaring proseso.
Ilan lamang ito sa mga dapat abangan ng sambayanang Pilipino, lalo na ng mga botante, partikular ang mga millennial na lantad sa makabagong teknolohiya. Para naman sa SIYASAT team, pinakamahalaga pa ring matiyak ng COMELEC ay maging maayos at transparent ang resulta ng halalan na maaaring masagot lang sa mismong araw ng botohan. Samantala, abangan sa Aliw Channel twenty-three, iboto ang tama, itama ang boto. The D W I Z election coverage, ang kabuuan ng panayam kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia at demonstration ng mga makabagong makinang gagamitin sa twenty twenty-five midterm elections. Sa July twenty-one, alas siyete ng umaga sa lahat ng D W I Z News F M regional stations, sa Aliw Channel twenty-three at mga digital accounts. Sa ngalan ng SIYASAT Team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our D W I Z digital channel, D W I Z News website, Facebook, YouTube, and D W I Z X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT D W I Z Investigative Report.